Naglatag naman ng mga panukalang reforma ang ilang mambabatas na may layuning mapalakas ang pangangalaga sa kapaligiran. Kabilang dito ang posibilidad ng pagpapataw ng buwis sa paggamit ng plastic bags. Ang detalye ihahatid sa atin ni Kate Renya.
Tinalakay ng mga mambabatas sa Committee on Ways and Means ang mga panukalang paglalagay ng excise tax sa single-use plastics. Layunin nitong mabawasan ang paggamit ng plastic na higit nakakaapekto sa bansa, lalo na tuwing tag-ulan dahil nagdudulot ito ng pagbaha. Ipinabot naman ng mga mambabatas sa komite ang kanilang pag-alala sa posibleng epekto sa mga mamimili ng suhestyon ng ilang ahensya na magdagdag ng buwis sa iba't ibang uri ng plastic bags. Suportado ng Bureau of Internal Revenue at Bureau of Customs ang panukalang pagpapataw ng karagdagang buwis sa paggamit ng mga plastic. Ayon sa mga ahensya, malaking tulong sa revenue ng pamahalaan ang malilikom na pondo mula sa karagdagang singil na ito. Gayunman, naniniwala sila na dapat may malinaw na klasifikasyon ang bawat uri ng plastic na papatawan ng buwis, partikular na ang plastic labo at sandobag na madalas gamitin sa mga pamilihan. Binigyang diin ni Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando na ito ang mga uri ng plastic na kadalasang nahahawakan at nakikita ng mga konsumer sa bawat tindahan.
While we agree with the intention of the bills na syempre for environmental protection, eh kailangan nating isipin din what are the alternatives available for ordinary Filipino workers. Baka mamaya na pag-iiwanan naman yung isang aspeto pagdating dun sa mga consumer na mga manggagawa at ordinaryong Pilipino na later on ipapasa din sa kanila yung effect nitong bills.
Dahil dito, iginiit ng mambabatas kabilang na ang chairperson ng komite na si Marikina second District Representative Miro Quimbo sa posible umanong magkaroon ng direktang impact sa mga ordinaryong mamimili kapag naipatupad ang dagdag buwis sa bawat uri ng plastic.
Yun ang gusto malaman natin ni Cong Eli at ng komite para maging masusi din tayo kasi kikita nga tayo pero baka naman maging regressive yung tax. Ibig sabihin, ang tatamaan ng buwis ay yung mga hindi talaga may kayang magbayad ng buwis. We want the tax to be progressive, not regressive. We want to be able to tax from those who have the capacity to pay, not from those who don't have but are easily preyed on by our tax laws.
Ayon sa Department of Environment and Natural Resources, maaaring mahirapan ang mga miyembro sa plastic management industry dahil madodoble ang kanilang pasanin kapag nagkaroon na ng tax sa ilalim ng Extended Producer Responsibility o E P R Law.
Actually, the industry voices out that if we are to regulate single-use plastic, which are already their uh, raw materials for purposes of accomplishments to the targets of E P R law, baka po mahirapan ng industry considering na double burden on their part.
Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Kate Renya, Congress News.